Hello mga beshi, kamusta po? Namiss ko po kayo. Isang linggo nga po walang pasok dahil sa bagyo. Nagchat nga po kay mama ni mama na pupunta daw po sila sa amin. Kapag ganyan pa naman maulan, masarap humigop ng mainit na sabaw. Kaya naman po pumunta na kami ni mama sa kanto para bumili ng ingredients sa sopas. Akala nga namin hindi sila tuloy, kaya umuwi nga po kami dito sa bahay ng lolo ko. Kaya ang ending, bumalik nga po ulit kami sa amin. Pagka-uwi nga namin sa bahay, nagsalang na nga si mama ng sinaing. Nung maluto na nga niya kanin, inasikaso na nga din niya yung manok panahog. Binigyan nga kami ng saging ng lola ko, kaya naman pinirito na ni mama. Masarap nga to dahil tanim nga po to sa bakuran, mga beshi. Habang wala pa nga yung mga bisita namin, nagwalis nga muna ako ng bahay. Ang sarap nga sa pakiramdam, makita mo ay pinaghirapan mo, mga beshi. Napapanood ko nga lang po to dati, ngayon nga po meron na akong magandang bahay. Isa nga din po ako sa kagaya mo na nangarap. Bago mo nga po makuha yung gusto mo, kailangan nga po muna paghirapan, mga beshi. Buti na nga lang talaga hindi kami sumuko sa pagbo-vlog. Dahil nung na-hack nga yung una kong page na Beshy Mo Thea, nawalan na nga ako ng pag-asa. Sabi nga po ng iba, ituloy namin, kaya nga po gumawa ako ng bagong page na Beshy Mo Thea 2.0. Kapag nga may nawala, meron nga mas magandang kapalit. Yung kapalit nga na yun, dito nga po ako nakilala, mga beshi. Suspended naman po ngayon yung page ko na yon. Kaya naman gumawa nga po ulit kami ngayon ng bago. Ito pong Beshy Mo Thea 3.0. Kung isa nga po kayo sa content creator na nagsisimula, ipagpatuloy nyo nga lang po, mga beshi. Dahil dyan din po ako nagsimula. Sa una po talaga mababa lang yung views. Tapos yung nanonood nga lang sa'yo yung mga kamag-anak mo. Tapos hindi nga namin namalayan na meron na nga nagtrending sa video ko. Kaya 5 months pa nga lang po na-monetize na po ako, mga beshi. Kaya maraming salamat po sa mga followers ko simula noong umpisa hanggang sa ngayon. Ini-enjoy ko nga lang po bawat content na ginagawa ko. Upload nga lang po ako na upload ng vlog hanggang sa may napapasaya na nga po akong tao. Pati na din po mga bata. Balik na nga po tayo dito, mga beshi, napahaba na nga po yung kwento ko. Sila naman nga po yung nagkwentuhan, paano ba naman po kasi isang linggo sila di nagkita. Sila na nga po bumili ng chicharon, inihaw na tilapia at itlog na pula para matuloy lang daw sila sa amin. Dahil inip na inip na nga daw po sila sa bahay. Kain po tayo, mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sa sobrang busog nga po ng mga mami, di na nga po nakatayo.
Yan.
Kinagabihan, nakita ko ay binili sa akin mama na DIY keychain. Dahil nainip nga ako, gumawa na nga lang ako ng keychain. Ito nga pong ginagawa ko, ipapamigay ko nga po, mga beshi. Matutuwa nga nito ipagbibigyan ko. Dahil ang cute nga, mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi.